Hello, magandang araw mga kaubas. Kumusta kayong lahat? Ngayon, ito yung 11 kong puno. I-update ko kayo mga kaubas kung meron na nga bang mga bulaklak na lumabas dito sa aking pruning nung mga last week yata yon. So ito na. Ito yung ating white grapes. Yan, may bulaklak na. Ngayon, lumabas na. Medyo maliliit ang bulaklak niya ngayon, pero lalaki pa yan. Ganyan talaga kasi kulang tayo sa preparasyon mga kaubas, kaya ganito, daanin na lang natin sa paglalagay ng chemical fertilizer para lumaki sila. Mag-apply tayo ng complete, tapos 0060. Magdagdag din tayo ng mga foliar na may mataas na potassium para ito ay lumaki mga kaubas. Ayan, ito yung ating white grapes. So ito yung patunay na sinasabi ko sa inyo nung mga nauna kong video na bago kayo mag-pruning ay tignan nyo yung mga may malalaking buds at doon tayo magputol o mag-pruning. So ito yung ginawa ko dati. Kung makikita nyo mga kaubas, example natin ito. Itong fruiting cane na to. Di ba dati ay dito ko siya pinutol kasi nandito sa mga dulo yung mga malalaking buds. So ito, may mga bulaklak dito sa may mga malalaking buds. Ayan. Hindi pa masyadong nakikita masyado, pero ayan o. Ayan, ayaw mag-focus. Ayan, mga bulaklak na tumutubo. Pero dito sa mga may puno niya na sinasabi ko dati na may maliliit na buds, ito sila ngayon. Oh, tingnan natin. Oh, walang bulaklak mga kaubas. Ayan. Tingnan pa, putol pa tayo ng isa. Oh, ayan mga kaubas. Wala siyang bulaklak. So kung noon dati mga kaubas ay nagtira lang tayo ng 4 na buds. 1, 2, 3, 4. So ibig sabihin nun mga kaubas ay hindi sana tayo nakapagpabulaklak ng ating ubas. Oh, for example nito, nandito sa dulo ito, may bulaklak. Oh, ito, meron din. Tapos tutubo ba itong isa na to? Eh malaki yung potential na magkakabulaklak ito kasi ang laki ng tumutubong sanga.
So nakapagpabulaklak tayo ng dito sa isang sanga na ito, itong fruiting cane na to, ay meron tayong tatlong bulaklak or dalawa na lang, ito saka ito. Example din natin itong isa na to. Ito may bulaklak, ayan. Tapos ito meron din, ayan. Tinapan ng isa. Ito bulaklakin natin sa loob. Ayun, meron din kung makikita niyo, ayun. Maliit pa, ayun, yun. Dito sa mga puno niya, oh, tingnan natin ito, putulin natin. Oh, wala mga kaubas. Ayan oh. Talbos lang. Oh, tapos ang liliit na yung mga nandito. So ito, tinatanggal na natin ito mga kaubas. So ito yung proof na yung pagpupruning natin, hindi tayo basta-basta magputol ng may bilang mga kaubas. Hindi yun dapat pare-parehas. Lagi mong titignan kung nasaan yung mga fruiting cane na nasaan yung mga buds na malalaki. Example din nito mga kaubas. Ito, medyo malaki rin. Tapos ito, tingnan natin. Oh, mayroon mga kaubas. Ito, mayroon. Ayun oh. Tapos ito, mayroon din. Itong isa na to, yun, mayroon din. So itong fruiting cane na to, mayroon siyang apat na bulaklak. Isasama pa natin to kung sakali mayroon. Oh, ito rin mga kaubas. Ayan. Dito sa may puno, yung mga maliliit dati na buds. So hindi na siya tumubo kasi meron na itong mga ito eh. Ito may bulaklak oh. Ayan. Ito sigurado meron din yan kasi malaki. Oh, ito mga kaubas, meron din. Ito meron. So dito sa puno mga kaubas, wala na. So kung dito tayo dati nagputol, eh baka dalawa lang yung mapapabulaklak natin. Kung sinama natin yung itong nasa dulo, yung mga malalaking buds noon, ay nadagdagan yung ating bulaklak or sigurado tayong magkakaroon ng bulaklak. Kung sakali mga kaubas, ito, kita nyo dalawang sanga yung tumubo. Tingnan natin yung isa. Pipili na lang tayo ng isa na papatuloyin. Ito may bulaklak din, pero huwag na tayo manghinayang kasi pag di natin tinanggal to ay ang tawag doon, mayroong makakaagaw, yan din na yan lalaki. So ito mga kaubas, ito dati dito ko siya pinutol. Nandito yung may mga malalaking buds. Yan, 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 bali apat. Tingnan natin to. Ayan, mayroon siyang bulaklak. Makikita niyo mga kaubas. Malabo.
Ayan o. Oh. Tapos ito, mayroon din. Oh, dalawa pa nga. Tanggalin natin yung isa. Tapos ito, ayan, mayroon din. Dito mga kaubas, wala na. Oh, ilan to? 1, 2, 3, 4. So kung apat dati yung tinira nating buds dito, dito tayo nagputol. Hindi tayo na nakapagpabulaklak mga kaubas. Di ba? So yun yung pagkatatandaan nyo mga kaubas. So itong mga to, tanggalin na natin. Para dito na lang sa tatlo na to siya mag-focus. So itong isang fruiting cane na to, tatlo yung magiging bunch dito. So ang karamihan dito sa mga fruiting cane na to mga kaubas, dito sa kabilang side na lang ina ito, ay merong tatlo or apat na bunga niya or bulaklak. So kung bibilangin natin ito sa itong side na to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Di times 3 mo na lang yun mga kaubas, or times 2 na lang. O, dito sa side na palang na to, 18 na bunch na yung maibubunga niya dyan. Eh dito pa sa kabila, eh ito oh, 1, 2, 3, 4, 4. Itong sanga na lang na to, 4. Oh, iilan din yan, sabihin natin mga 8 or 7 sanga na lang yan. O di sa isang arm pa lang, ang dami niya nang naibubunga mga kaubas. O tingnan natin din itong isang fruiting cane na to. O ito, mayroong bulaklak. O ito, mayroon. Mayroon din. Dito sa kanyang malapit sa arm, wala na mga kaubas. Tanggalin na lang natin. Tingnan natin to kung meron. O, wala mga kaubas. Kasi maliliit dati yung mga buds doon sa may malapit sa arm, sa kanyang puno ng fruiting cane. So yun yung pinapaliwanag ko sa inyo nung mga nakaraang video natin. Oh, ito meron. Ito meron. Oh. Ito. Ayun. Oh. Yan. Oh, meron din. Dito. Ayun, itong sanga na to. Pasensya na kayo, mahangin kasi mga kaubas. Oh, meron din. So itong isang fruiting cane na to, bali 5.
Pero ang gagawin natin dito, ano na lang mga kaubas, tatlo na lang siguro bubuhayin natin dyan kasi masyado nang marami yung binulaklak dyan sa isang fruiting cane na to. Eh baka ang mangyayari nun pag di tayo nagbawas ay magiging may iksi lang yung mga bunch na ano dyan, tutubo. So dito naman tayo sa kabilang banda na ito. Ayan, medyo malalaki na yung mga bulaklak dito. Ayan o. Ayan. So sa mga baguhan pa lang na nanonood ng aking mga videos, ito mga kaubas, 11. Ang mga rootstock ko dito ay yung white grapes, tapos nagdugtong ako dati ng black grapes. Dito ito yung dugtungan niya. Yan yung rootstock. So yan mga kaubas. So sa mga baguhan pa lang na nagtatanim ng ubas or yung mga first time pa lang magpruning, yun yung tandaan nyo mga kaubas. So ito, sample ulit. Oh, ayun, may bulaklak. Ayun, may bulaklak. Tingnan natin sa kabilang side. Ito. Oh, mayroon din, ayun oh. Oh, mayroon din, ayun. Oh. Apat na itong fruiting cane na to, apat ang bulaklak. So dito sa kanyang pinakapuno, ito. Oh, itong sanga na to, tingnan natin kung mayroon. Tanggalin ko na. Mayroon din pero maliit. Ayun. Okay na ako dun sa tatlo or apat mga kaubas. Kaya itong mga nasa puno na ito na maliliit ang mga bulaklak, o wala namang bulaklak, ay tinatanggal ko na mga kaubas. Ito, tingnan natin ulit itong fruiting cane na to. Dito dati yung mga may maliliit na mga buds. Kaya mahaba itong fruiting cane na to. Kasi hinabol ko talaga kung nasaan yung may mga malalaking buds. Doon ako nagputol. Ito, maganda yung bulaklak niyan. Oh, ito, ayan oh. Kita niya yan, ayan, yan. Oh, may bulaklak. Dito sa kanyang mga malapit sa puno, wala na oh. So ito rin yung isang dahilan mga kaubas kung bakit kahit binigay natin lahat ng mga pagpapataba ay hindi tayo nakakapagpabulaklak. Kasi yun nga ay bumabase lang tayo dun sa 4 or 5 buds.
Ganon din naman ako dati mga kaubas. Ang ginagawa ko kasi ang alam ko noon ganon din. Pero mas maganda pala yung ganito mga kaubas para sigurado kang magkaroon ng mga bulaklak yung iyong ubas. Yan oh. Oh. So ang ganda mga kaubas oh. So ang gagawin natin ngayon mga kaubas ay magtatanggal na tayo ng mga sanga na walang bulaklak at yung mga dalawa ang tumubo sa isang batch, at maglalagay ako ng organic fertilizer. Ito mga kaubas ay pinagsama ko yung tawag doon, cow manure at chicken dung. Ayan. Tapos may mga nilagay-lagay ako dyan ng mga dahon-dahon noon. So balik tayo ulit dito. Ang gaganda ng bulaklak, kaya lang yung marami siyang binulaklak ngayon pero medyo maliliit-liit kasi kulang tayo sa preparasyon. Dumating tayo dito ay malapit na sila mag bud break. Ayan oh. Oh. Ganda. Dami ng bulaklak. Itong sanga na to, halos merong mga bulaklak yan mga kaubas. So yun yung tandaan nyo lagi mga kaubas, pag nagpruning kayo, doon kayo magputol hanggang doon sa may mga malalaking buds para makapagpabunga tayo ng ating mga ubas. So ngayon mga kaubas, hindi ko na ipapakita yung aking paglalagay ng organic kasi alam nyo naman na yon. Nilalagay ko ay kunti lang mga kaubas, isang dalawang dakot, tatlong dakot lang nilalagay ko. Kailangan kasi ng ating ubas yun para makapag-refill tayo ng mga kailangan ng ating mga ubas na nutrients, para hindi maubusan ng nutrients. Eh pag sa susunod na magpabunga tayo ay baka hindi na yun bubunga mga kaubas kasi hindi na available yung mga nutrients na kailangan niya. At ang gagawin ko pa ngayon mga kaubas ay mag-spray ako ng foliar, yung may mataas na potassium. Makakatulong yon na makapagpalaki siya ng mga bulaklak. Ayan.
So second time na bubulaklak itong mga kaubas or bubunga. So yun, tandaan nyo lagi mga kaubas yung mga ating ginagawang topic natin dito para may apply nyo rin dun sa inyong mga tanim na ubas para kayo ay makapagpabulaklak. Hindi man ganito karami yung may bulaklak ng inyong mga ubas, pero at least matikman nyo yung inyong mga pinagpapaguran, no? So yun mga kaubas, sa ulitin ulit, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Yun, oh. Yung bulaklak ba? Oo nga ba? Yun. Yun mga kabas, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.